naman naman po ate. Eh mabuti po. Dapat Nakis nagsusot ka ng damit, hindi ganyan. Eh, init po. Init po. Naliligo ka ba araw-araw? Naliligo po ako. Saan ka naliligo? Dito naging, naging kung nag ko ako, may tubig yan. Kila, antik. Antik po yung may bahay. Yan yung malaking. Ah, oh, humingi ka ng tubig doon. Oo. Oh. So, ikaw lang mag-isa dito araw-araw? oo -araw. opo. Kaya nagpabili nga kung kalan kay kuya ito wala kong kalan eh dapat yung nawalisan mo dito pa hindi ka kakagatin ng mga langgam walis pipi kasi sa gabi nagtitiktok ako wala na akong ko saan ka ba nagtitiktok? sa sibi ni Libby ang ganda naman ang kulay ng lipstick mo ate saan may nabibili? ato po saan may nabibili? lalaminos lalaminos? kala ko galing sa korea yan Oh, pero sa, sa Korea nila. Ah, sa Korea. So, bumili ka lang sa kanila. Yung shipper mo, bukas na. Salado mo yan. Hindi kaya tayo mo kagabi ah. Saan ka ba galing kagabi? Hindi oh, ako buhay. Dumilis ako ng paligid. Ako ginagawa mo TikTok, Nagtitiktok. Nagtitiktok? Sino kasama magtiktok? Ikaw lang. Nasaan ba mama mo ate? Wala po si mama. Nasa ano, dagupan kasi. Pero ito yung bahay niyo bat sarado? Hindi ka makapasok? Nandun kasi si Lola sa manila kinuha pa sa manila ng mga oh. anak niya ka bang susi dito eh, una So pag bukas yan pwede, pwede ka pumasok? Ako matulog dito pwede, pwede. dito may lang. makatulog laip ako ano oras ka umuwi dito? ano gabi? ano Mang ano dito ng madaling araw. Madaling araw? ano madaling araw ano na siguro madali. Ang dami mo yung biskuit, maubos mo ba yan? Maubos ko po ito, ako balaw ko. Takpan mo ng mayos para hindi siya, ano, kukupas. Maubos ko po yan. Ang ba? <laughs> Bakit po? Kayo, sa kaya nasutulog. Saka, sa ano, bahay? Mm, sa bahay Bay, po. Par, kayo. Oh, meron Bakit, po. Ba ko dito? Kahit ganito dito, ganit, kahit doyan lang dito, nakakapahinga ako mo lang talaga ako. Malipat-lipat ka ng ano? Hindi mm -hmm. mula ako, kuya. Pira ako ng pamatay lang gamat na ka. Yung... Eh, paano kung gumula? Hindi ka mababasa. Yung 5350 na mahal na. Numahal lang pang ispre ng lamok. Kasi pag matulog ako ng kapi, hindi ako lamukin. Minsan marami akong kapat ng lamok eh. Kasi malamok dyan pag... Ah, kaya pala madami kang umaano, makatikati sa katawan. Mm hmm. Pwede Hmm. Sana binabato na tayo ng mangga dito ah. <laughs> <laughs> Naliligo ka na ba ate? Ngayon ba ako mamaya? Masaya si ate po rin ako, ate Maricel. May bibig po po doon o May timba ang naman. May hey Maricel. May sabon doon. May hey Maricel, kwento yes. mo nga sa amin yung buhay mo. Ano nang iupo ka mo na dito? Kasi. Oh, Balita ko ano, na totoo ba na ano? Opo. Na ginahasa ka daw? Kaya ka nagkakaganyan. Totoo po ba yun may nanggakot sa'yo? Opo po, noon po. Sa alamin po. Nangyari. Matagal nang mangyari yun po. Ba't ano? Anong nangyari? Ba't ginaasa? Nagsamantala? Opo. Hmm. Oo. Hmm. Yun lang. naman po ako. Kaya ganyan. Wala akong sariling bahay. yan, ako lang. Dito lang ako nakatira. Okay. Kaya, kaya umalis ka doon sa Alaminos? Opo. Ano na nga? umuwi na ako dito kilante ko. Dito talagang lupa nila mama. Dito, ko dito po nakatira si mama. Kaya umuwi na ako, ako, dito. Mm, yun Yan ang naging bunga. Kaya... Wow. Yan po nung, ang magiging uh, new market. Nung nanganak ka, okay. nagkaroon ka ng depresyon. Opo, po. Yan yung naging bunga. Yung nag, opo, kaya, opo. nag, kaya, opo. kaya na kayo naghiwalay ng asawa mo. Opo, opo, Ano yun? Ano sabi mo kayo na? Na may ibang babae yung, May babae po? May babae yung asawa mo? Opo. Oo, wow. oh, na babae. Kaya nga po ganyan. Ayun naman ang ko na. Ganyan lang ako nabubuhay dito. Walang kwarto. Dito lang ako nahihika kung may ulan. Siyempre malamig pag gabi. O oh, tagulan na eh. Hindi malamigan ako dyan. Ganon. Yung pagbigyan ko ng pira, bibili ako na. Pan yung makapal-kapal pang parang kurti ng ganyan, dublihin ko yan. Kasi dito na, pag malakas yung ulan, uwi ako dito matulog dyan sa gilid. Dapat nga, no? may kwarto ka dun sa bahay mo. Hindi ka ba nila binubuksan? Uh Hindi -huh. na ino, iniiwan yung susi? So Wala sila uh. dito po. Nasa Manila po, si Lola. Dapat may kwarto ka na bukas yung pinto. Na anytime. Okay, okay. ko lang naman ako. Sinuig lang naman ako. lang yung katawag po. Ganito lang. Sanay ka na sa ganyan? Okay. Uh -huh. Lalo ka magkakasakit pag ganyan. Hmm. Uh -huh. Lalo ka magkakasakit. Ba, well, um, kung lang masyadong sakit, may, may, ano lang period, menstruation. Malakas talaga yung menstruation mo? Punti na lang po, Uncle. Patapos na? O, oh, patapos na po. Uh... Ano po ba? Hindi, kinukumusta ka lang namin. Makita namin yung you, At pa. salamat sa Diyos <laughs> at nakita namin yung ano mo, yung ano mo dito, yung palagayan mo. Uh -huh. ito pala yung ano mo, yung sitwasyon mo ngayon. Pati hindi ko naman sinusubok ang katawan ko ang oh, ang yan, sarili mo. May ano pa, may bukas pa. Hindi ako naliligo ng gasolina po. Tubig ang pinaliligo ko. Ay, huwag gasolina. Delikado yan. Delikado talaga yung babae nyo, no? no? <laughs> tagabulakan. Delikado o. pala si Ate Marcel. Hindi yung, yung tagabulakan po. Naligo, pinaliguan niya ng gasolina sa kanya. Pinindihan si ng pospro. Ay, wag wow, kung gawin niyo ha. Opo, opo, dito dito. Ano kaya nililigo mo ba tang dumi nang ano? Tubig, tubig magigib po ang tubig, yan ang kilasti po at kapatid ng mga pakukuyang sa bahay natin po. Ah, uh, magigib po makisalo. Oh, sige dito ka lang ha. Bibigyan kita ng pera mo kausapin ko lang tayo, ha. Bibigyan ko kausapin natin. Hindi kausapin ko lang. Bibigyan ko kausapin ang kilo. Wala sila diyan sa Alaminos. Wala ka o diyan. Nasa Alaminos po sila. Tingnan ko nga, silipin namin. Ganun. Hindi na, hindi na lang papanoorin maligo. Siyempre, privacy, privacy oh, mo na po Papanuori yan. Pwede <laughs> naman mo. Sibili. Ah, pwede? <laughs> Ipikit namin mata namin. Okay, kahit okay. hindi lang mo. Ay, ganon. Okay po ba? Bawal yun. Bawal yun ba? Hmm. Bawal Papanuori po yan. Panukulin maligo yung tao? Opo. Maligo ka na ako, tanong na nun. Ayan, oh, tutulungan ka na <laughs> ni Mrs. Ayan, kunin mo yung ano, yung shampoo mo sa sabon, yung bago. Oh. ayan, kasi ang lakas na ng amoy ni nanay. Sobrang lakas. Umabot na sa ano, level 10. <laughs> ayan po, kasama natin po ang aking magandang asawa. Hi hey guys! Tutulungan natin na some... para makaligo na si ate. Very supportive. Nam, Ma papaliguan na natin sa ate Marcel. Ayan. Ayan, nakaligo ka na rin. Ilang araw ka na hindi na lumiligo na. No? Ilang araw na siya hindi nakakaligo. Hindi po naligo siya ako kanina. Pero maniligo pa rin. Ah, hindi. Kasi ang amoy mo, pang isang linggo na eh. Hmm. Hindi po naligo siya ako Sino sino lalaki ang nag-ano sa iyo? Bakit kasi nagpapagamit ka? Huwag mo ihalo yung yung shampoo sa tubig. Tanggalin mo, ilagay mo sa kamay mo, ay sa buhok mo. Ayun Oo, sa buhok mo ilalagay. Huwag sa, sa tubig. Ah, nahalo na sa tubig. Huwag dyan sa, huwag dyan sa, ano, sa buhok mo ilalagay. Sa buhok. Ay, kulang. Hindi naman daw ang ano niya, kaya baba ako sa si ate. Bakit ka ba, sama magpapagamit po, masama po lalo't hindi okay. mo siya kasama, hindi mo asawa. <laughs> <laughs> Bakit naging libangan mo na ba 'yan? Hindi po po Bakit nagpapa nagbapaano ka? Parang binibenta mo katawan mo. Yakap lang po, halik ho. Oh. Hmm. Pero bumaba ako. Ganon? Hindi lang pa ako, <laughs> ako magpapaya kapag magpapahalik ko. Ano pang ginagawa sa'yo? Bumaba ako. Bumaba ako. Eh? Bukod ang pahalik at yan, ano pang ginagawa sa'yo? Hipo lang ng ano, buhok pa at nakabinti. Hipo ng buhok at binti. Pinapahipo yung buhok, pinihipo. Kapag ano ka naman, nagpapahawa ka naman. Ito pinihipo po yung dihayaan lang sila. Inayaan mo lang. Kaya, ito ka lang ipuwi. puy kanya lang naman. Kaya siya ka po ito. Kaya mabuti. dami sa'yo niya. Ang ka na. Wala, madami nang sa sa'yo. Dapat pala mag-iingat. Dapat mag-iingat ka kasi babae ka. Kasi dapat tayong mga babae, dapat mag-iingat tayo. Hindi tayo nililas tayo sa mga lalaki. O, balik lalo na po mas itong kanila. Pag hawakan yung buhok mo, sabi mo, huwag mo yung buhok ko, hindi kita kilala. O, di po. <laughs> si Daddy Fran, po, saan po yun? Nakot ngayon, nasa ngayon? <speaking> yung alam mo, te. Hati. Yung... Director? Yung alam mo, uh, kailangan sabunin mo rin yung baba. Direktor po sa, ba yun? Kakilig-ilig. Direktor? mo sa baba mo, sa kilikili, sabunin, ay, Talikod ka, talikod. Uh, ay, marunong pala siya mahiya. direktor ko lang. Sabunin mo, Sabunin mo. Video na TV marunong Oo nga. Marunong palang magtago si ate. ah um. Mga yeah. so nice, ah. good na. Ah, bandawan mo. Mababalawang Oo. Hindi mo, siyempre. Hindi na. Hindi na manlawan. mo. Manlawang oh. mo? Kaukawan mo. <coughs> Parang yung, ano mo, tatoo na yata yung, ay. na ah, mapagalitan ka dyan. Ano, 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 Lola, pinapaliguan namin kasi ang lakas ng amoy niya. Wala ko lang maraming pagkain, kaibigan ko. Lakas ng amoy niya, Lola. Hindi, Kamag-anak niya po siya? Hindi. Anak mo ko ay hindi. Sino po? Yung asawa po ng auntie ko. Asawa ng auntie ko. Ah, yung ano, lola. Yung nanay niya? Kapatid ah. ng malungkot niya hindi ka, na, eh. mm -hmm. ka naghuhugas di mo binabanlawan. Maba banlawan mo muna Babanong, ba? Hindi mo na ano banlawan yung ayan, lang, lang maigi para mabango. Ano na oh Hingutin mo, hmm. Parang tubig, big, ba banyo <laughs> Paano kung hiluti, ipakita ko na sa inyo? Huwag ah, huwag ipakita, bawal yun, bad yun Bawal sa mga okay. <laughs> Hindi naman natanggal yung makeup mo Parang tato <laughs> Tato na yata yung makeup mo eh Stay <laughs> hey. uh, Kawa, ano mo, yung sabunin mo maigi yung makeup mo hindi yan yung makeup niya. Imported nga, Galing ano, galing Korea. <laughs> <laughs> Hindi yan ang makeup mo. Ang tibay na. No. Ang tibay ng lipstick mo ah. Hindi yan tatanggal. Ganyan lang <laughs> yung lipstick. Dapat tanggalin para makita yung tunay na ganda. <laughs> Hindi ano, maggilamos ka. Gawit ang sabon. Alam mo sa mga ito, tanggalin mo to para maganda. Makita yung tunay na ganda. Kasi po, sir. Oo. Alam mo mara sabon sige mo mo dito takunin ko yung bagong sabon. Ayan. Para uh, na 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 yung nice. bagong si Maricel, oh, lalo na kapag marami kami sa puno eh. Masigot na nito. Ano yung mo? Tanggalin mo kaya muna yung makeup mo. Okay, hey, hilo rin mo yung makeup mo. Kasi makain ako. Ay, hey, kum kuma kumakain na liligo. Nagsabay. Pwede. Ba't Pwede yun po. Ano ninyo yan? Kumakain na naliligo. Pwede. Nakita namin siya doon sa ano, sa palengke. Ba't siya nagaganyan po? Anong nangyari yung story niya? nagkaanak na ano? Yeah, nalamigan. Na ba nanginan? Nalamigan? Nansan po? Hmm? Saan okay. po? Ba, anong ba kanina ba ito? Ay, doon sa lula niya kami. Di ano ni... Di lang niya. Ina ni Ro. Kaya kala ano niya po? Wala. Ay, yung nanay. Nandyan yung nanay. Ang niya.

Ya, yeah, sa yung makeup mo, dapat masanggal yan. Saan yung sa Manila yun, Manila? Opo. Kasi Maganda pa, may tsura. Oh, magand magandang, magandang babae siya na yun, na, Ako yung lagi pinapaviral sa YouTube na, di ba? Ang ganda ko sa picture. Ako yun. Mar sabi nga sa akin sa Ana eh kaganda naman ng mga ano mo picture mo marunong kang gumawa ng mga picture larawan sa silbo tabi nila oo oh, ako yun ako model ka ba dati? ay hindi po so. anong trabaho mo dati? yun nga sa alam ni mo ko yung mga korean dati ah sa ano ah sa bar ka ba yung trabaho? sa korean o sa alam yung mga korean noong korea korean nung no, no, ano wala pang kubit sa alam ni ko sila ngayon bumabalik sila dito sa pinas kaya gumagawa pa ako ng mga viral videos. Kaling nga sa kuryan ng make-up one. Sa muna nga, wala nang kuryan. Ate, parang matanggal yung make-up mo sa mukha. Hindi. Uh -huh. Para makita din. yung tunay na ganda. Hello rin, Nagi. Ano mo yung ano, yung... Laging gay ang... Kaya kuya, parang baano pa? May nawa ka dito, pero kung tayo nakakulit ka sa pila, kung tayo nakakulit ka sa pila, ng kapatid na pari ko, kung may bahay, kung malayo, pwede Yung mga niya dito, ang mga kamagana. Ganunin mo pa yung mga kapatid ng Uh, harikod lang, walking lang, malapit lang. Sa bahay doon. Yan, ganyanin mo. Ano Papasok mo, dito sa kanan. Oh, Ibig sabihin dito, si dito siya tumatambay talaga na. Ay, oo, oh, oh, di yan tumatambay. Um, sa sabon Yang ano, yung maduyan. Sabunin mo pa ate. Ayan, natanggal na yung ibang ano. Mapi na yung mata ko sa sabun. Meron pa. Para makita natin ako. Mapi na yung sa sabun Ano yung kita? Yung luring kita? Sige pa, sige pa. Tiga lang, tiga lang. Yung muna natin, Para hindi saan yung sabun. tubig, tubig. Mapi sa sabon. Nalagyan ng sabun yung mata ko. Yung natin. So, honey, mag-heal sa kanya. Thank you. natin para makita natin yung tunay na ganda. Pagkain natin yung ano natin tara. Yung ano, <laughs> yung Eh, hindi pa natanggap? O, ito, akin okay, na sa body. Nalibi, huwag mo naging matakot siya. Hindi, sa ano lang, sa Parang nag me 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 kailangan lang yung sabon Ba't ang ganda mo ate? Okay po Ba't ang ganda mo? <laughs> Baka <na, saburo. laughs> duyan. Diyan May duyan ako sa bayan na Nay Sa bayan ka natutulog? Tatlo, apat ang duyan ngayon. ko Ay hindi Lima ang duyan sa bayan na dala wala ko na Ay anim Wala ka naman dito. Anim, dami naman Anim yung duyan sa bayan Tinago ako na Tinago ko na pagsunodan ko Saan ka natutulog? Mo? Hmm? Saan ka natutulog? Hello, no, doon. Yan ang sama mo. Ako lang, mga pulis sa likod. Pulis. Mm -hmm. Ah, so may bantay kang pulis doon. Ka? Ito. Kaya, uh, sikti ka doon. Ito. Mga pulis na taga dito. Oh. Ang sabang. Ay, ba toothbrush ka ba ate? Opo. Ito. Ang ganda naman ng buhok mo. Papariban ka ba? Sama ako ta, ano yung ngipin ko, ipaano dapat ko yun, parang ipapustiso. Ipa ipapustiso. Bukas, oh, o. Mm -hmm. Ito lang sabi, sama ko bukas sa Manila na ipagawa yung ngipin. Bukas, kuya. Ngipin. Ngipin, ngipin daw niya kanya, ipapusti. So, pasisira. Ayan. Nalabas ano na ito ngayon na ganun. Anong mga Ano po, pag papuntahan sila, dati pa lang hindi ito po. Si okay, Sige, anapin... sa po ako sa Bantap, ipagawa natin sa Manila yung ngipin ko. Ah, gusto mo gumanda yung ngipin? Opo. So, bakit naubos ang ngipin mo? Ano nangyari? Ilang, ilang araw yun yung ano, dun dalawa ako. Ilang araw ako doon. Depende, Ang hanggat, matapos ang, hanggat, dito. gusto mo. Hanggat gusto mo, dun ka. Ang oh, ganda naman dun. Mababait naman sila. <laughs> Saka, oh, mababait dun. Mababait <laughs> <laughs> naman mga tao dun. Mm. Ba't yung tenga mo parang nasi, natanggal? Nasira Napaan sa... Ipaputas na lang natin itong tenga sa Manila. talaga na, ko ng hitaw na maliit. Napano itong tenga mo? Ano niyo kasi Tatanggal na. Naghigaw ka tapos na halin. Ano ko 'yung asawa ko noon dahil may sinopetor na. Parating dito mo. Nag-away kayo, 'yung ano? Ah, nag-nag-away kayo. Diyan sa likod ato. Para sa footage ng food Ang ganda pala noong ano. Ano po ang gusto ko? Ano kayo sa sakal sa Manila bukas? Ipa-ipabutas natin. May taga-butas ba doon ng tainga? Ang tanggal ng ilong. nga, tanggal na 'yung tainga. oh pabili ako ng hikaw kay Kuya Frank. Mm. ko sa kapo. Ano, po, yung panangipin, yung kwan yung post, yung mas mm. tanangip, yung ipaayos, marami po. Ano marami? oh, marami. Salad na. Kalweg. <laughs> <laughs> Pinagdusi ako taga Manila sa binili ako ng kalan. Paglutuan mga gatos. Mga pagkain. Ay, Si Kuya. Si Kuya.

dapat po may shampoo ayusin. Dapat pag naliligo, maliligo ng maayos. Dapat araw-araw maliligo na. ng tubig. Ayan, kumbang na. Ayan mo. Tapos mamaya magbihis ng maganda. One more hmm. Pero dati hindi pa siya ganyan.

Uh, ayan, tapos na naligo si ate. Ta paano ka muna, bis ka muna, ha? O, sige, take your time. Okay, bukas po daan ng So, ito pa nagsisilbing bahay ni ate Marcel. Ito yung silbing uwi niya. Sa bahay ng kanyang lola. Pero wala yung lola niya, nasa Manila. Tapos yung bahay ng nanay niya nandun sa kabila. Ang hindi ko lang, pinagtataka ko lang. Yes, ayaw niya pumunta doon sa nanay niya. So, sa ibang araw po, alamin natin kung anong bakit gano'n yung nangyari. So, maraming maraming salamat po sa pag-share sa video ng ito at pag-suporta sa ating founder, Daddy Prank Official. at sa buong team, maraming maraming salamat. So, ito po ang ating update kay Ati Marcel. Binigyan ng Daddy Prank ng grocery. Tumaan natin at ito nakita natin ang kanyang kalagayan. So muli po at kasama ko ang asawa. Maraming maraming salamat. So hanggang sa muli. Ang yung likod. On behalf of Daddy Frankie. Sa Motovlog TV ang yung likod. Thank you so much. Have a nice day everyone. Bye bye.